Ayan mga ka-Wonder, dito po tayo ngayon sa Sabon Station, uh, Infanta. Ayan, kanto po ito ng papuntang P S U. Ayan, at yun naman po yung bayan. Okay. At yun na nga mga ka-Wonder, update lang tayo dito sa store. <laughs> Ayan. Okay, ako po yung tao dito ngayon. Okay. Ayan. Uh, ako po yung bantay dito ngayon mga ka-Wonder kasi yun nga. <laughs> Hindi daw nila kaya, kaya yun, hanap din, hanap tayo ulit ng pwedeng magbantay dito. Ayan. Maging katuwang dito sa ano, uh, store natin. Ayan, Sabon Station, Infanta, Pangasinan. At yun, shoutout pala mga ka-Wonder no, kay Wonder Tindera ng Sabon Station Agno, Pangasinan natin. Ayan, congrats. Grabe, ang tibay mo pala, Day. <laughs> Ayan. Okay. Ayun mga ka-Wonder, syempre, ah, uh, ayan, ito yung ating, ano to? Table. Ayan. Whew, grabe. Ayan. At yun na nga mga ka-Wonder, no? Ah, talagang siyempre sa pagkatrabaho naman talaga, ah, talagang ano yan, dapat willing ka, gusto, gusto mo yung ginagawa mo at ah, yung hindi ka napipilitan at masaya ka sa ginagawa mo. Ayan. Okay, at yun nga. <laughs> Sa mga willing magtrabaho at masaya sa magiging trabaho, ayan, uh, alam niyo na, okay? Sabon Station Infanta, Pangasinan. Okay, okay. Ayan. At pa mga ka-Wonder, no? Shout out ko lang po, no? Ayan, meron din po tayong GCash. Ayan, GCash. Ayan, may GCash po tayo. Okay, at yun lang po mga ka-Wonder. Ayan, oh nga pala, no, meron din po tayong ano, no, uh, dishwashing. Ito pala yun, pakita ko sa inyo, no. Ayan. Ayan siya mga ka-Wonder. At yun lang, uh, magliligpit na ako kasi mag, mag-ayos pa ako. Hugasan ko pa itong mga pitsil. <laughs> Ayan. Ito yung ating dishwashing. Kulay yellow. Ito naman yung ating kulay green. Ayan, punong-puno siya. Dito siya, malapot na rin ito mga ka-Wonder, oh. Ayan.
Okay. Siyempre, mga ka-wonder, ito yung pinaka-high natin. Ito, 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 ito. Yan. Okay. Ito yung pangmalakasan. Ayan. Oh. Okay. Ayan mga ka-wonder, uh, magliligpit lang ako. At salamat po yung support at panonood. At bye for now. See you po sa ating next vlog. At see you po sa <laughs> palare, no, na makasama natin dito sa store natin. Sabon Station Infanta, Pangasinan. At yun na pala, shout out pala sa Sabon Station Philippines. Ayan. Bye for now mga ka-wonder. See you po sa ating next vlog.